So magandang araw, mga foods. So dito pala tayo ngayon sa bansang Qatar. Dito pala ay ano ng oras, alas 8 ng gabi. Ito pala siya. Yan. Yan kasama namin. Yun. Ikot-ikot muna tayo dito. Kita ko lang sa inyo yung highway, oh. Doon yung highway sa kabila. So okay na to. Ito. Aking building yan. Babus.